Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:05 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Huwag masyadong makipag-usap pag ikaw ay kasalukuyang nananalo, para maiwasan mong makuhanan ng swerte. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Iwasan mo ang magsuot ng damit na may kulay silver, dahil ikakatalo mo kagad kung ikaw ay maglalaro.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:05 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:20 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:25 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Kulay pula ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil magagawa kang mabigyan kagad ng pagkatalo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Pulang kulay ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pula, at mahihirapan ka nilang makuhanan ng oras mong swerte.
Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Dilaw na kulay ang dapat mong iwasan at player na kalbo dahil sila ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil pwede kang malasin kagad at matalo.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Maging masaya ka pag ikaw ay nananalo pero iiwasan na magbalato, para mapahaba mo ang oras mong swerte.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 2:40 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green, siya ang kulay na magbibigay sa iyo ng swerte.